Magandang buhay sa inyo mga kahabi. Nandito ulit si Kuya Lito. So, bibigyan ko lang kayo ng idea. Kasi ito pong ating uh, aquaponic na to, yung pipe natin kasi black. So malutong na po ito. Pag ito po ay binutas natin, yung possibilities po na hindi natin makuha yung bilog na butas ay meron. Kasi kahit gumamit tayo ng hulso, wala na po tayo kasing pagkakapitan sa gitna ng hulso. So ito po yung ating baso. Ngayon, ang solusyon po na ginagawa natin ay iniinit natin. So ito po, katulad po nito. Ayan. Makikita niyo po yan. So dito, sa paggawa nito, ang isa sa mga prosesong ginawa natin, ang ingredients natin ay pumutol ng uh, ulo ng bote. Kasi yun po yung gagamitin natin. So pakikita ko po sa inyo. Kasi sa gantong paraan po, mas maganda, mas tumitibay po yung ating plastic. Ito po kasi ay malutong na. So, ito po, pakikita ko yung pres-, pa, prosesong ginagawa natin. Yan. Although marami to, uh, nasa two hundred na butas ito eh. Kaya lang, kung di natin tsatsagain, actually, mas pangit po. Sa totoo, mahirap kasi gawa ng yung tubo niya ay kulay itim. Alam naman natin yung mga tubong ganito ay malulutong. So, sa gantong paraan, mas nagiging ano po, kumukunat ang tubo. Yan. Kaya nga po, gamit itong ating heat gun, paiinitin natin yung buong surface nito para lumambot at para po magamit natin yung ating uh, bote. Yan. Yan. Mas maganda pong nakikita niyo yung prosesong ginagawa natin para later on ay hindi kayo magtatanong kung paano ko to ginawa. So ito po, yung bote natin, uh, idadampi ko muna dito. Yan. Pagkatapos po niyan, saka naman natin ipapasok ito. Yan. Then, saka natin po uh, babasain. So, sa ganitong paraan po, mas nagiging makunat yung tubo kesa dun sa bubutasan natin at gagamitan natin ng hulso. So, ayan po. So, at least nakita nyo po yung ayan, oh. Ito po yung isa. Yan, yan po ang butas. So, ganyan po sila lahat. Kaya, mas maganda pa, mas matibay yung gagawin natin kesa butasin natin ng malaki yung ating mga tubo. Salamat po at magandang buhay po sa inyo lahat.